Ang isang tahimik na tao ay may lalim at subtlety na maaaring hindi napapansin sa isang mundo na mas pinahahalagahan ang extroversion at pagiging outspoken. Pero bakit maraming kilalang tao mula sa iba't ibang larangan ang kinikilala at pinahahalagahan ang mga katangian ng mga tahimik na tao? Ano nga ba ang tingin ng mga matatagumpay na tao tungkol sa isang tahimik na tao? Number one. Pagiging elegante kahit simple lang. Ang kalmado na pag-uugali ng mga taong tahimik ay nagpapakita ng isang eleganteng pagkatao na nakakakuha ng atensyon nang hindi nangangailangan ng pagpapamalas. Na-appreciate ng mga kilalang tao ang tahimik na individual na may kumpiyansa at pagtitiwala sa sarili na higit pa sa marangyang mga pagpapasikat. Ang pagkahilig ng mga tahimik na individual sa pagiging simple ay umaabot sa kanilang mga kaisipan at ideya. Inaayos nila ang mga komplikadong konsepto sa madaling maunawaan ng mga insight na ginagawa silang epektibong communicators at tagapagturo. Ang kanilang kakayahang gawing simple ang mga komplikadong bagay ang nagpapakita ng kanilang malalim na pag-unawa sa paksa at isang intensyon na magbahagi ng kaalaman sa isang madaling paraan. Number two. Metikuloso sa mga detalye. Alam ng mga matagumpay na tao ang mga tahimik ay kadalasang nangunguna sa pananaliksik at analytical na mga tungkulin, kung saan ang kanilang kakayahang magsaliksik sa mga komplikadong impormasyon at kumuha ng mga makabuluhang insight ay lubos na pinahahalagahan. Ang kanilang atensyon sa detalye ay tinitiyak na walang mapapalampas na humahantong sa komprehensibo at mahusay na mga resulta. Sa isang mundong maaaring maging mabilis at magulo, ang masusing diskarte ng mga tahimik na individual sa mga gawain at pakikipag-ugnayan ay namumukod tangi bilang isang mahalagang asset. Ang kanilang kakayahang maghanap ng mga nakatagong patterns, kakaibang perspectives at pagiging metikuloso ang nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa excellence at ang kanilang makabuluhang papel sa pagtataguyod ng mga pamantayan ng pagiging ganap at precise. Number three. Transformational Leaders. Ang mga tahimik na leader ay kadalasang nagtataglay ng pambihirang mga kasanayan sa pakikinig na nagbibigay daan sa kanila na malalim na maunawaan ang mga pangangailangan ng kanilang team. Ang empathetic na pag-unawa na ito ay bumubuo ng pundasyon para sa isang transformative na pamumuno na nagbibigay daan sa kanila na gumawa ng inklusibo at visionary na mga diskarte na umaayon sa lahat. Binibigyang prioridad din nila ang thoughtful na pagmumuni-muni at madiskarteng pag-iisip na humahantong sa mga desisyong may mahusay na kaalaman na nagtutulak ng makabuluhang pag-unlad. Ang kanilang tahimik na kumpiyansa at kababaang loob ang nagbibigay inspirasyon sa tiwala at pakikipagtulungan, isang kapaligiran kung saan lahat ay binibigyang kapangyarihan na mag-ambag ng kanilang opinyon.
Ang mga leader na ito ay namumuno sa pamamagitan ng halimbawa na nagpapakita ng integridad at pagiging tunay sa kanilang mga aksyon. Sa mundong madalas humihingi ng atensyon, ang mga tahimik na pinuno ay namumukod tangi sa kanilang kakayahang magbigay ng inspirasyon sa pagbabago ng hindi hinahanap ang spotlight. Ang impact nito ay nagmumula sa malalim na pag-unawa sa mga tao, isang commitment sa makabuluhang layunin at isang pagpayag na hamunin ang mga nakasanayang kaugalian. Kinikilala ng mga matagumpay na tao ang kakayahan ng mga tahimik na lumikha ng pangmatagalang pagbabago, isang patunay ng malalim na impluwensya ng kanilang pagkatao, pananaw at mga halaga. Number four, walang takot. Sa isang mundo na madalas na pinangungunahan ng ingay at extrovert na enerhiya, ang kakayahan ng isang tahimik na tao na umunlad habang pinapanatili ang pagiging tunay ay nakikita bilang katapangan. Ang mga tahimik na individual ay madalas na naglalakbay sa kanilang panloob na mundo na may antas ng pagsisiyasat sa sarili at kamalayan sa sarili na nangangailangan ng pagharap sa mga takot at kawalan ng katiyakan. Ang pagpayag na ito na galugarin ang kanilang mga iniisip at damdamin ang nagpapakita ng walang takot na pagyakap sa kanilang pagiging komplikado. Gayon din ang kakayahan ng mga tahimik na makinig ng mabuti at magsalita ng may layunin ang nagpapakita ng isang confidence na nagmumula sa isang malalim na pag-unawa sa kanilang sarili at sa iba. Nakikibahagi sila sa makabuluhang pakikipag-ugnayan ng hindi nangangailangan ng patuloy na atensyon o pagpapatunay na nagpapakita ng kanilang lakas ng loob na bumuo ng mga tunay na koneksyon. Shoutout sa mga nag-comment last upload. Shoutout kay Paul Eliakim F. Saldoga, Dennis Gutiza, Mercedes May, Sherwin Manangan, Nathan Agripa, Cathy, at Joel Agaton. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number five. Pinagmumulan ng mga makabagong ideya. Nakikita ng mga kilalang tao ang mga tahimik bilang isang mapagkukunan ng mga makabagong ideya dahil sa kanilang natatanging proseso ng pag-iisip at madalas silang nagtataglay ng kakayahang mag-isip ng malalim at kritikal. Tumutuklas ng mga ideya mula sa iba't ibang anggulo. Ang kanilang pagkahilig na mag-obserba at makinig ng mabuti ang nagbibigay daan din sa kanila na makuha ang magkakaibang pananaw na humahantong sa mga kakaibang insight na nagtutulak ng pagbabago. Ang tahimik na isip ay umuunlad sa mga sandali ng pag-iisa kung saan umuunlad ang pagkamalikhain. Alam ng mga matagumpay na tao, ang mga tahimik ay gumagamit ng kapangyarihan ng pagsisiyasat sa sarili upang tuklasin ang mga teritoryo ng pag-iisip na wala sa mapa. Nagre-resulta sa mga makabagong konsepto na humahamon sa status quo at ang mga tahimik ay mas malamang na hindi sumunod sa pag-iisip ng karamihan at gumagawa ng mga sariling ideya.
Ang kanilang thoughtful na kontribusyon ay nagmumula sa isang tunay na pagnanais na malutas ang mga problema at makabuo ng makabuluhang kontribusyon sa halip na humingi ng atensyon o pagkilala. Number six, maalalahanin na kontribusyon sa mga pag-uusap. Itinuturing ng mga kilalang individual ang mga tahimik bilang mga pinagmumulan ng maalalahanin na kontribusyon sa mga pag-uusap dahil sa kanilang isinasaalang-alang at sinasadyang diskarte sa komunikasyon. Ang mga tahimik ay madalas na inuuna ang kalidad kaysa sa dami, naglalaan ng oras upang sumipsip ng impormasyon, mag-reflect at nagbabahagi ng kanilang mga pananaw. Ang kanilang maalalahaning kontribusyon ay nagmumula sa isang tunay na interes sa paksa at isang pagnanais na magdagdag ng makabuluhang halaga sa mga talakayan. Sa halip na makisali sa mababaw na mga small talks, sinisiyasat nila ang puso ng mga bagay na naghahain ng mga mahalagang katanungan at nag-aalok ng mga opinyong pinag-isipang mabuti. Pinahahalagahan ng mga kilalang tao ang mga tahimik sa paggawa ng espasyo para sa mas malalim na paggalugad at pagsusuri sa loob ng mga pag-uusap. Ang kanilang pagkahilig sa aktibong pakikinig at magsalita ng may layunin ay tinitiyak na ang kanilang mga salita ay may bigat at kahalagahan na nag-aambag sa isang mas makabuluhang pagpapalitan ng mga ideya. Number seven, pagkakaroon ng hindi natitinag na pakikiramay at dedikasyon sa iba. Ang pagkakaroon ng tahimik na pag-uugali ay hindi nagpapahiwatig ng kawalan ng pagmamalasakit. Sa halip, ito ay nagpapakita ng malalim at tunay na pangangalaga para sa kapakanan ng iba. Ang kanilang kakayahang makinig ng mabuti ng hindi nakakaabala o nagpapataw ng kanilang sariling mga opinyon ay lumilikha ng isang ligtas na espasyo para sa mga individual na ilantad ang kanilang mga iniisip. Na-appreciate ng mga kilalang tao ang mga tahimik na individual dahil kadalasang inuuna nila ang mga pangangailangan ng iba kaysa sa kanilang sarili. Ang kanilang selflessness at kahandaang mag-alok ng tulong nang hindi naghahanap ng pagkilala ang nagpapakita ng isang dedikasyon ng isang taus-pusong pagnanais na magkaroon ng positibong epekto sa buhay ng mga nakakasalamuha nila. Ang kompasyon ng mga tahimik ay makikita sa kanilang consistent na mga aksyon, maging ito man ay nakikinig, nagbibigay ng suporta sa panahon ng mga mahihirap na panahon, o nagsusulong ng mga layunin na pinaniniwalaan nila. Ang kanilang dedikasyon ay nagmumula sa isang malalim na paniniwala sa kapangyarihan ng kabutihan at ang kanilang commitment sa paglikha ng isang mas mahabagin at konektadong mundo. At number eight, karunungan sa selective communication. Ang mga tahimik na tao ay nauunawaan ang kapangyarihan ng mga salita at kinikilala na ang makabuluhang komunikasyon ay higit pa sa salita. Ang kanilang estilo ng komunikasyon ay refleksyon ng kanilang kakayahang pumili ng mga salita na may bigat at kahalagahan. Naiintindihan nila na ang pagsasalita lamang kapag kinakailangan ang nagbibigay daan sa kanilang mga salita na magkaroon ng mas malaking epekto na ginagawang mas malamang na marinig at mapakinggan.
Na-appreciate ng mga kilalang tao ang mga tahimik sa pagtataglay ng malalim na pag-unawa sa konteksto at timing na naaambag nila sa mga pag-uusap dahil ang kanilang mga insight ay maaaring mag-ambag ng pinakamalaking halaga. Tinitiyak na ang kanilang mga salita ay magre-resonate at makakatulong sa mga talakayan. Sila din ay sumisipsip ng impormasyon at kumukuha ng mga insight mula sa iba bago mag-alok ng kanilang mga saloobin. Ang pamamaraang ito ang nagpapakita ng kanilang respeto sa magkakaibang pananaw at ang kanilang commitment sa pagpapaunlad ng produktibong dialogo. Ang mga pananaw ng mga kilalang tao ay makakapagbigay liwanag sa mga strengths ng mga tahimik na individual dahil sa kanilang kaparehong pag-iisip. Mula sa pagkamalikhain at pagmamasid hanggang sa panloob na lakas at pakikiramay, ang mga taong tahimik ay nag-iiwan ng hindi maalis na marka sa kasaysayan at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga nakapaligid sa kanila. Ano ang nararamdaman mo tungkol sa kung ano ang iniisip ng mga kilalang tao tungkol sa iyo? Nararamdaman mo ba ang karangalan na pinahahalagahan ng mga kilalang tao ang tulad mo? Alam mo ba ang mga bagay na hinding-hindi hahayaan ng mga introvert na kumontrol sa kanilang buhay? Panoorin mo dito.